So, ayan. Luminis ng konti ang paligid. Ayan. Malinis na. Wala na yung mga dahon. Nandun na sa gilid. Hindi ko na yan dinadakot kasi nga pataba din yan. Magtatanim kasi ako dyan ng halaman at ito yon ay kasoy at saka balimbing. Itatanim ko dito para naman may sil- silbi siya. Hindi puro alatiris ang tumutubo. Ayan o, anda, ang bilis dumami ng alatiris dito. Pinuputol namin from time to time. Kaya ganyan ang itsura. Oh. Wala naman na kasing kumakain ng alatiris. Unlike ng mga bata kami na sasagad yung hinog niyan. Pero ngayon hindi na. Ayaw na nila. So, yung ibon na lang ang kumakain dyan. Tapos ini-spread nila yung buto. Kaya ang bilis dumami. So, dito, yan. Tatanggalin ko kasi yan para malinis ang paligid. Ayan. Hanggang dun. May basurahan kasi doon. Tapos yun. Nilagyan nila ng pamatay damo. Ayan. Dito. Ayan. Marumi rin ang paligid ng bahay. Kailangan putulin niyang ipil-ipil kasi oh, pumunta na siya sa bubong. Nakarating na sa bubong yung ipil-ipil na yan. So, kailangan ng putulin para hindi masira yung gutter at magbara. Lalong masisira. So, ito, yan. Iwawalis ko pa. Papupuntahin ko dun. So, may mga tumutubo dito. Kagaya nito, sili. Hindi yung kailangan putulin yan kasi oh, ang dami niya ng bunga. Ang sili na to. Yan. Maganda ito pag magluluto ka ng tinolang manok. Masarap yan. Dahon ng sili. Ayan, oh, tumutubo lang dito yan. Oh. Ayan. Ang dami nila. Kalat mo lang yung buto, tutubo na. Diba? Ang sipag nilang tumubo. So, kailangan kong linisan hanggang dyan sa baba. Ito kailangan ng tambakan. Sinunog lang nila. Ay, hindi pala. Nilagyan lang ng pamatay ng damo. So, ayan. May sili kanina. Ngayon naman may papaya. Meron na tayong pangtinola. Matamis tong papaya na to. Yan. Oh, hinog na naman yung isa. Mamaya kukunin ko na naman yan. So, ang hirap maglinis ng masukal na paligid. Yan, oh. Sili pa rin yan. Diba? Puro sili ang paligid namin. Dahil yan ang mabilis tumubo. Sili at kamatis. Yan. May sagingan din na konti. Kaya lang hindi siya namumunga dahil hindi nga nalilinis. Uy, ayun yung Niyog. Ngayon pa lang siya namumulaklak. Ang lakas, ang taas na niya. Yung isa hindi pa. Ayan, di ba? Masukal masyado dito sa ano ko. At matubig. Kasi may tubig pa ang irrigation. Ayan. So, sa ngayon wala siyang tubig. Kaya ayan. I think dito ay ayan. Oh, lulubog ka sa tubig. Hmm. Grabe. Ang sukal. Paano, paano mo lilinisan to kung gusto mong taniman? Masyado na siyang malalim. Hmm. Sa ngayon, wala tong tubig kasi nga wala palang tubig ang irrigation dahil anihan na. Cropping na ulit. Ayan o. Walang tubig ang irrigation dito. Kasi panahon na naman ng anihan kaya cut off ang tubig. Ano? Ang daming golden kuhol. Namatay na sila kasi walang tubig. So dito, may mangga dito dati, natumba rin nung bumagyo. Ayan. So yan na lang ang natira sa kabila. Tapos, tapos yan. Dati malinis to, nilinis ko nung summer. Palagay ko sa summer na ulit malilinis. Walang nabubuhay dito kundi kangkong. Itong damo na to, nilagyan lang ng pamatay damo kaya nas-, na, nasunog siya. So, yung mga kamoting kahoy na tinanim ko, ayan pa rin sila. Ayan, um, yan. Tinanim ko yan nung summer, hindi ko alam kung may laman na. Eh, dapat makapunta ko dyan para matesting ko kung nagkalaman ba ang kamoting kahoy na tinanim ko. O, diba? Basurahan ang tabi. Kasi wala kaming proper disposal dapat nito. Meron kaming ano, hindi ko alam kung paano gagawin dyan. Gagawa ng basurahan. Natatambakan na lang siya o tumataas yung lupa dahil sa basura. Ayan, tingnan nyo yan. Kasi nga, meron dong lumihan sa harap. So, wala naman silang basurahan dun sa harap. Meron nga nagpi-pick up. Madalang pa sa ano, mas mabilis pa yung baha sa Metro Manila kaysa yung pick up ng basura. So, ayan. Ito yung tinanim kong kamuting kahoy nung summer. Hindi ko alam kung nagkalaman ba to. Pero tingnan ko kung hindi ako lulubog dito. Ayan, oh.
Oops, tingnan natin, lulubog ba tayo? Dahil nakakatakot yung doon sa sulok ng bahay. Merong ano dun, ahas. Kaya yun, gusto ko nang matanggal tong kamuting kahoy. Masyado siyang naging kagubatan na. Ay, naputol pala siya. Eto, hindi yan kamuting kahoy, yung matangkad na yan. Ano yan eh. Hindi ko pa alam bakit nagsitubo yan dyan. Pinutol ko na yan noon. Pero ngayon tumubo na ulit. Kaya gusto kong malinis lahat to. Ayan itsura oh. Nawala na. Yung sustansya ng kamote, kinuha na nitong halaman na to. Halaman daw kasi yan. Hindi ko alam kung bakit nagkaroon yan. Parang kamoting kahoy din siya. Oh, look. Ito yung real na kamote. Kamoting kahoy. Mapapayat. Tapos ito naman yung, yan. Kamoting kahoy na fake. Na-scam tayo dyan. Ito yung kinakain. Pag sa Bicol, ginagataan nila yung talbos nito. So, hindi kami nakapag-try. So, walang silbi sa amin yung talbos ng kamoting kahoy. Even sa kangkong. O, diba? Ang kangkong sa Metro Manila, pagkamahal-mahal dito, oh, pinapatay lang, na-sprayhan yan. Pero, mahaba ang buhay niya. Ayan, tumubo na ulit. Diba? Parang ang sarap talbusin. Puro talbos na lang, masarap kainin. So, ito yung pinagkaabalahan ko noon na linisan. Dahil maraming basura this time. Ay, marami ulit. At yung mangga ko dati, yung mangga namin na inakyat dati, ayan na siya. Oh. Wow, naman. Hmm. Masipag pa naman niyang mamungat ang lalaki. Ayan na siya. Natumba. Di ko alam kung mamumunga pa yan. Pumunta na siya sa kabilang bakod. Hmm. Buti na lang nagpalagay ako dito ng bakod ng summer. Ayan, hindi siya natuluyang natumba. Kaya lang kinain na siya ng bakod. Ayan. Oh. Ayan. Sayang yung mangga ko na yan. Sabi ko itayo nung bumagyo kasi. Masyado kasi siyang matarik or matangkad. So, pinutol yung dulo niya dahil yun ang nag-cause ng pagkatumba niya, matangkad masyado na ano, ng hangin. So, ngayon, ganyan na siya. Hindi siya naibalik sa dati. Sana mamunga ulit siya. Kaya lang, doon na siya sa kabila. Mas madali nang makuha ang bunga ngayon. No? Tutulay ka lang dyan. Bumaba na. Yan, kailangan. Ang dami dapat ayusin dito sa paligid ng bahay. Kung hindi, oh. Ayan. Oh, ayun yung likod bahay. Diba? Dati nadadaanan ko pa to. Ngayon, hindi na kasi masukal. Baka sawa na o ahas na ang naka, ano dyan. Dahil nung summer may nakita kami dyan ahas.
So that's it ang update. Ayan ang itsura ko. Pawis na pawis sa kakalinis ng paligid na hindi naman nalinis. Kailangan kong ipaputol yan. O, tingnan yung itsura. Yan, natakpan na naman. Ah, diba? Pangit, natakpan na naman yung aming bubong. Masisira na talaga. Mas malaking pinsala ang magagawa niyan pag hindi naayos ng maaga. Ah, anong oras pa lang? It's seven thirty in the morning. Diba? Ang aga pa. Pero wala kasing araw ngayon. Makulimlim. So, kawawa naman yung mga nagpapaani ng palay ngayon dahil anihan. Hindi maganda ang magiging kalabasan ng aanihin nila pag nauulanan. At ang presyo, bagsak presyo pag ganun. So, mamaya kukunin ko yung papaya na yun. Yan. Kasi hinog na yung isa. Kunin natin. Manunungkit tayo ng papaya. Dahil hinog. Ayan. Hawak natin. Ayan. Malambot naman ang kinahulugan niya kaya. Hmm, ito na siya ngayon. Diba? Hinog na. Pero hindi pa siya masyadong malambot. Kaya hindi siya nalamog. Ayan. Ang papaya ni Kuya Narding, pinitas ko ulit. O tumubo lang yan dyan. Huwag kayo mag-alala. Hindi ko to ninakaw. Nasa lupa ko kaya akin na. <laughs> Sige. Hanggang sa susunod na tinola. Tinola naman ulam natin pag may manok. Ayan, daming dahon ng sili. So magtitinola na lang tayo next time. Masarap maraming dahon ng sili. At malunggay. Marami rin kasi kaming malunggay dun sa kabilang side. So, bukas ko natatapusin yan at medyo maulan. Baka tayo magkasakit. Ayan o. Oh. Tingnan niyo itsura ng palay. O, diba? Ang ganda. Anihan na doon sa kabila. Tapos dito namumunga pala yung palay nila. O, ayan yung dyan, highway na yan.
Ito, sili ulit. Diba? Sagana sa sili. Tumutubo lang kasi yan. Ayan. Ito yung itatanim ko mamaya. Uy, may taong pumasok sa loob ng bahay. O, tapos dito yung malunggay namin. Ayan. Dito yung likod. Hi, Luna. Ah, mahinog na rin siya. Ayan, oh. Hinog na din. Pero ang pangit niya, lalaki kasi yan. Hmm? Ang tomboy na papaya. Hmm. Malunggay. Hmm? Hmm. Tapos ito. Uy, namumunga na siya. Namumunga na ang aming singkamas. Diba? Tinapon lang dyan yan. Tinapon lang dyan yan pero namulaklak na siya. Masarap din yan pang burrito. Ayan na siya. Oh, may bunga na. Ayan oh, ang daming bulaklak. Parang ano yung bulaklak niya? Parang blue ternate. Oh. Diba? Mukhang blue ternate. Pero singkamas yan. Marami siyang bulaklak ngayon. Andun pa sa kabilang side. So, masarap yan. Next time. Oh, ayan yung real na bulaklak niya. Ganyan ang bulaklak ng singkamas. Nung bata ako, ang dami namin ganyan ngayon. Madalang na lang kasi. Oh, ang alam nila, laman ng singkamas o yung nakakain na root crops. Ito yung bulaklak niya na magiging bunga na pwedeng ilagay sa gulay. Gagawin dinengdeng. Ayan, gabi. Yung nyug ko, kawawa naman. Nagtampo na siya. Wala na. Tampo na ang aming nyug. Ayan. So, tinan mo, nanguha sila ng nyug. Hindi man lang inaayos yung pinagbalatan. Hmm. Dati puro ganun yung bunga niya. Ayan o, kumpul-kumpul. Pero ngayon wala na. Wala na siyang bagong kumpul-kumpul. Ito yung sinasabi ko kanina na puro. Hmm.
Ayan. So, dito ko nakita yung ahas before. Ayan ang itsura niya. Doon ako galing sa likod. Diba? Ay, ako. Nga. Pahinga muna tayo. At ang init. Bye muna. Thank you for watching. Bye!